Hello mga ka-Chubby! May mga questions pa ba kayo tungkol sa T J Media Song Authentication or Update Kit? Sasagutin natin yan sa video na to, kaya samahan niyo ako. Tara! Okay, nabanggit ko na sa ibang video na ang kailangan sa pag-update ng T J Media Maestro Videoke Player ay ang dalawang bagay na aking babanggitin. Una, Song Download and Upload or Song Update. Pangalawa, Song Authentication. So yan ang dalawang importanteng bagay na dapat nyong tandaan. At syempre, sasagutin natin ang mga questions galing kina Marlon, Jong, at Hansel. Kaya panoorin ang buong video para makapulot ng tips para hindi maloko at para hindi magtanong pa. Okay, so tuloy-tuloy tayo. Okay, una nating sasagutin yung tanong ni Hansel. Ang kanyang tanong ay, saan pwede makabili ng authentication card? So ang sagot dito ay, actually nabanggit ko na sa aking nakaraang video. Ang sinagot ko dun ay, mabibili nyo ang authentication card o mga song update kit sa mga online shopping platform. At ano yung tinatawag na online shopping platform? Either Shopee or Lazada, o baka pwede na rin meron na sa TikTok Shop. So i-check nyo na lang dun yung authentication kit. So yun yung mga keyword na inyong tatandaan: Song Authentication Kit o kaya Song Update Kit. So yun yung mga ginagamit na keyword sa Lazada o kaya Shopee para ma-search nyo yung tamang produkto. Okay, yung pangalawang question naman ay galing kay Jong. Ang, ang question niya ay, boss, magkano ba per authentication? Okay, ang presyo ng authentication ay depende sa presyo ng e-coin. So, depende na sa seller nyo kung kanino nyo nabili yung smart card o kaya yung e-coin. Kasi yung e-coin naka, naka-load sa loob ng smart card. So, yung smart card na binibenta ng seller ay depende rin sa price nila ng e-coin. So, depende yung authentication price doon sa presyo ng e-coin. Kung yung e-coin nyo ay three hundred isang e-coin sa isang seller, o kaya yung isa ng, o kaya yung isang seller naman ay two hundred o kaya three hundred yung isang e-coin niya. So, yun yung magiging price ng authentication. At Yung pinaka kailangan nyong malaman sa authentication ay isang e-coin lang bawat authentication. May mga nakikita kayong seller sa Lazada, Shopee na ten e-coins daw eh ten months. Uh, hindi naman masyadong accurate yun kasi nga depende yung authentication sa, sa gagawin mong uh, update. Okay? So, further explanation pa dito, kunyari, nag-update ka ng from two thousand hanggang twenty twenty-two, nag-update ka, nag-upload ka ng mga bagong songs. Siyempre, i-authenticate mo yan para mag-play. Ang magiging, ang magagamit na e-coin dyan ay isa lamang. Tapos, yung presyo ay depende sa seller. Yun nga, mga three hundred pataas. Tapos, pwede rin kayo magpa-authenticate sa mga shops dyan sa Metro Manila, sa Raon. May mga shops dyan na nag-authenticate at depende sa shops, may mga na-, may mga sumisingil ng three hundred pataas. So, hindi nyo na kailangan ng smart card tsaka e-coin at tsaka smart card reader. Bale, sila na ang bahala dyan. Magbabayad na lang kayo ng authentication. Yung song update naman ay pwede nyong gawin sa inyong mga bahay gamit ang inyong mga sariling internet. Pero yung authentication, pwede mong ipunta yung player mo dyan sa Raon. Tapos may mga shops dyan na mag-o-authenticate at yun nga, mga three hundred to four hundred per authentication. At meron din namang nananaga at mga nanloloko, ang sinasabi ay three hundred din bawat month ng authentication. So sinisingil nila kung ilang buwan ka ba hindi nakapag-update. Yun ang sinisingil nila. So panloloko yun. So ingat-ingat kayo sa mga ganun. Wala pong bayad yung buwan. So pag nag-update ka ng from two thousand kunwari hanggang twenty twenty-two or twenty twenty-three ngayon at i-authenticate lahat yan minsanan in one go. So three hundred lang yun. Minsanang authentication yun. Okay, gets? Okay, next question naman ang aking sasagutin ay yung question galing kay Marlon. Ang sabi niya ay, Good day, pwede pa ba ma-update twenty seventeen ko pa nabili? Until now, hindi ko pa napa-update mga songs. At magkano kaya abutin? five years na mahigit. Salamat. Okay, gaya ng pagkaka-explain ko kani-kanina, ang authentication ay hindi base sa buwan o hindi base sa taon na hindi ka naka-update. Ang babayaran mo dyan ay yung authentication na isang go lang. So yan, sa kaso mong yan, one e-coin lang ang magagamit sa authentication. At yung one e-coin na yan, yung presyo niya ay depende nga sa seller o kaya sa shops na pagbibilhan mo ng e-coin na yan. So depende na yan. Kasi pwede kang bumili rin ng sarili mong kit na may kasamang smart card reader, smart card na may, la-, na may lamang e-coin. So depende na yan sa shops at mga pra-, presyo. Pero ang, uh, pinakatatandaan mo lang dyan ay kahit five years ka na hindi naka-authenticate o kaya naka-update, at i-authenticate mo na yan, five years man yan o ten years, one e-coin lang yan. So ang gagawin mo ngayon yan, i-download mo yung mga songs mo sa, mula sa website ng T J Media, i-update mo yung player mo. Pero pagka-update mo ng player, syempre hindi mo pa yan mapi-playback, hindi mo pa yan mapapatugtog. Kaya nga kailangan mo ng authentication. Tapos pag ginamitan mo ng authentication, one e-coin lang ang gagamitin. At uulitin ko, yung one e-coin ay depende sa seller kung magkano ang benta nila. So ranging from three hundred pataas ang presyo niyan. Pag bumili ka ng sarili mong kit sa Lazada o kaya sa Shopee, two five pataas yan o three thousand pataas. Pag sa shop naman, sa Raon, sa Metro Manila, ganyan, pwede mong dalhin yung player mo sa shop at babayaran mo na lamang sila ng authentication. Ikaw na yung gagawa ng song update kasi madali lang naman. Yung authentication na lang yung babayaran mo para hindi ka na bumili ng kit. Yun ay yung para lang sa mga malapit sa Metro Manila at ma- malapit sa mga service center ng T J Media. Pero sa mga provincial area naman na walang mga ganyang service center at mga shops na nag-authenticate, ang advice ko na lang sa iyo ay bumili na lang kayo ng sarili nyong authentication kit o yung tinatawag na song update kit. So ang presyo lang ng kit na yan ay, uh, three thousand pataas kamo na lang sa Lazada, Shopee. Okay? So ilalagay ko sa video description yung mga search term or search phrases na gagamitin nyo para mahanap nyo yung mismong mga product listing sa Lazada o kaya sa Shopee. O kaya babanggitin ko na lang din yung mismong shop o kaya ilalagay ko na lang din yung mismong link ng product page ng authentication kit na yan. Okay? Okay, so ayan, panibagong tip na naman ang natutunan nyo sa video na to at pwede nyo akong pasalamatan sa pamamagitan ng pag-like, share at syempre pag-subscribe kung di pa kayo nakakasubscribe sa aking channel. Salamat!